Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Ayan, take only what resonates. Bale, hindi po ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo, okay? So kung hindi ka nakaka-relate, hindi ka nakaka-resonate, okay lang yon. May mga next readings pa tayo. And kung gusto mo, feel free, no? I-search mo na lang si, sino to? <laughs> Si Jing Tarot Reader sa Facebook. Ayan, kasi siya yung nagbibigay ng personal reading, tarot reading. Friend ko yun, guys. Ayan, so mag-message na lang kayo sa kanya. Start na natin ang reading. This is for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Let's start. Anong meron sa mga Virgos? Wala, shuffle. Sana mag-iwan kayo guys ng comment sa baba. Sobrang na-appreciate ko yun. Natutuwa ako sa mga nagko-comment, <laughs> guys. Nagtataka lang ako. <laughs> Pati mga pagbabago sa akin ay napupuna. Napapansin niyo po ay ibig sabihin talaga nanonood po kayo sa akin. Sinusubaybayan niyo ako. Natutuwa po ako. Maraming salamat po. Okay, so ano meron sa mga Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos? Ayan. You do have here Five of Pentacles. Wait lang guys. Ayan, Five of Pentacles. So, actually this is showing to me as you. Yung iba sa inyo pwedeng nagkakaroon ng problem financially. Ayan. And you do have your Temperance. Ay, Temperance ang nakita ko. So, babasahin ko rin si Temperance, pero Page of Cups yung nandito. Ayan, maybe because of a child. Yan, yung iba nagkaroon ng mga gastos na may kinalaman sa anak, or kung hindi man anak, maybe child of someone. And so, pwedeng yung iba sa inyo nagkakaroon ng problem because dito sa gastos na ito. No? And the way I see this with the Page of Cups, ayan, babasahin ko yung Temperance din. Sa Temperance kasi, might be hindi ka naman nagmamadali. Like, if ever that there's this gastos, maybe ikaw, maybe may mga hobby ka, or may mga bagay kang gustong ma-experience nung kabataan mo now, maybe tinatry mo yon. Could be a hobby, could be like something na makakapagpabalik sa pagkabata mo. So, yung iba might be vitamins, may kinalaman doon, and yan, kumbaga, pwedeng may kinalaman sa physical, yung iba maybe buying clothes or maybe, yan, yung mga beauty products, that could enhance your beauty. At saka pagdating sa money, nandito yung point na parang you're savoring it eh. Yung parang nilalasap mong mabuti. Kasi pwedeng in the past, hindi mo masyadong naramdaman or na feel, no, dahil sa mga ibang gastusin pa na dumaan sa buhay mo. So ngayon, pwedeng ito yung time na binibigay mo naman sa sarili mo. Okay. Pag di ka nakaka-relate, wag po natin ipilit. Kunin mo na lang yung mga messages na magre-resonate sa'yo. Pagdating sa love, sino tong person na ka-connect mo? For love. You do have here the Chariot. Ayan. Four of Pentacles. Cancer, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Hindi ko na lang ipapakita yung card kasi medyo hindi talaga makulay yung napili kong card ngayon eh. Kaya kahit ipakita ko eh, hindi rin siya masyadong kita sa camera. Okay, anyway, the Chariot, Four of Pentacles. Nakakita tayo dito ng pag-iipon mula dito sa taong to. Pwedeng kasi nag-iisip siya ng some kind of pagta-travel. And pwedeng yung pagta-travel na yan, kailangan kasi pag-ipunan. So parang, yeah, nakafocus itong person na to sa pagta-travel. And yung finances niya ay medyo iniipit or tinatabi niya ngayon para magawa niya itong pagta-travel na ito. Ano yung mga emosyon niya sa isa't isa? The Empress is here. Yeah, you're loving yourself. Sabi ko hindi ko ipapakita pero napapakita. <laughs> May pagkaulyanin ako, guys, kaya magpasensyahan mo na. The Fool, the Lover, sorry, the Empress, and the Fool. Ayan, Page of Swords is at the bottom of the deck. Ayan, napapakita ko pa rin. Pasensya na kayo. Wait lang guys, inom lang ako.
Okay. Dalawang major arcana. The Empress, this is showing to me as you loving yourself. The Fool, maybe may mga bagay kang tinatry ngayon sa sarili mo. Maybe a hobby or yun nga, skincare, yung iba, no? Yung iba, maybe idinadagdag mo sa health mo, maybe vitamins na dinadagdag mo sa, maybe sa daily routine mo, no? Kasi nga, I don't know, some of you, you want to try this kasi feeling mo makapag-enhance sa'yo ito. Oh, more like you loving yourself. Tell me about this. What's with the Empress and the Fool? The King of Swords. Gemini, Libra, Aquarius energy. So yung iba might be, hindi ko alam kung ikaw ba ito na recently may mga breakup na nangyari. Or parang nararamdaman mo na yung ganong feeling na parang malapit na yung breakup or if you are in a relationship, parang nakikita mo hindi na siya masyado nag-work out. So, kaysa mag-focus ako dun sa karelasyon ko, sa kakonect ko, mag-focus na lang ako sa sarili ko kasi one time, pag iniwan ako nito, baka mas maganda, okay ako. Minahal ko yung sarili ko. Parang ganun. And some of you, kung nagkaroon na ng separation, this is you loving yourself kasi nagkaroon ng separation eh. Di parang gusto mo na munang mag-focus sa sarili mo dahil para makamove on, this is part of you na kung paano ka makaka-move on, no? You loving yourself. So anyway, sino to person nakakonect mo pagdating sa love? Ay, sorry. <laughs> Ano? Anong tawag dito? Emotions. Medyo nawawala ako, guys. Sorry ha. Four of Wands. Two of Wands. Clarify this. Emotion niya sa'yo. Okay, hindi to para sa lahat. Some of you, ito ay spiritual connection. May pagkakalayo, definitely. The bottom of the deck, the World. Maybe magkalayo kayo, nasa ibang bansa siya or vice versa.
The moon is showing to me as a person who is maybe hindi siya masyadong open eh. Parang quite of like secretive pa nga yung kanyang energy, masikreto. Pero itong taong to could be a person in the past, may spiritual connection. Nagpaplano siya ng something stable eh. Tell me about this. What's with the plan here? Ano yung plano nitong person na to? Okay, gusto niya ng new beginning sa'yo with the Ace of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Gusto niya ng new beginning sa'yo. And itong new beginning na to, gusto niya mas maging stable. Gusto niya ng stability. So, might be, wait lang, focus, parang ang energy niya is wait lang, mag-focus lang muna ako sa aking mga plano. Parang ganyan. Ay, sa aking career, para makaipon ako at maisakatuparan ko tong plano ko na new beginning para sa'yo. So, ganun. Ano ba yung mutual energy ninyo? Seven of Wands. What's with the Seven of Wands? Judgment. Bottom of the deck is the Emperor. Okay. If this is a spiritual connection, parehong may awakening. Like, pwedeng ikaw, nagigising ka sa connection ninyo ng person na ito, nare-realize mo kung ano siya sa buhay mo, anong spiritual connection meron sa inyo, and vice versa, siya din, may ganun, may awakening na nangyayari sa kanya. With the Seven of Wands, I feel like, number 7 is like mga maliliitang changes eh. And pwede may mga maliliitang changes na nangyayari or ginagawa mo sa sarili mo. And then, ito person na to, ganun din siya. Dahil doon sa awakening na naramdaman o nararanasan ninyong dalawa. So, kaya nagkakaroon ng mga maliliitang changes sa bawat isa.
Parang kasi nagising na kayo sa connection. So, yung iba sa inyo, pwedeng mag-focus ako sa pagmamahal ko sa sarili ko, ganyan, kaysa mag-focus ako sa past person. I can say past person na might be, yun nga, tinatry mong mag-move on from this. What will happen in the future for you? In the near future, King of Pentacles, Three of Swords, Strength card, Knight of Swords, Nine of Cups, Ten of Pentacles. Clarify the Three of Swords. Hindi ko ito kunin, masyadong marami. Isa pa. Ten of Wands, the Moon, and the Six of Cups. Six of Swords, bottom of the deck. Okay. Well, in the near future, nakikita natin with the Ten of Wands, number 10, it's an ending. So, may mga bagay kang i-end. And the Six of Cups, yung iba sa inyo, this could be a relationship. Pero, or a connection with someone. Tapos with the Six of Cups, etong person na to parang hindi siya papayag na ano to, basta-basta mo na lang i-end, or this person will try to apologize. Ano ba nagawa ko, ganyan. And then, I feel like itong person na to, gagawa siya ng paraan para wag matuloy yung separation, might be sa iba sa inyo. But with the Moon, it feels like meron ka pang ibang rason kung bakit mo gagawain yung separation, and might be yung iba sa inyo may ibang options na sa buhay mo. So, mas madaling gawin sa'yo yung separation with another person dahil may kakonect ka pang iba. And I feel like with the Three of Swords, yeah, you're going to break someone's heart here. Ikaw ito na pwedeng may masaktan kang tao. And yun nga, yung iba nga, pwede kasing may separation, and this is you na makikipag-separate dito sa taong to dahil you have might be other options, and Yung iba kasi parang pagod ka na sa explanation or pagod ka na sa mga pinapakita niya na parang wala namang growth or walang nangyayari. So, pagdating sa person na kakonect mo, I mean, I feel like this is the other option kasi nakikita natin yung pagsugod dito sa taong to. May money na involved, guys. Dadating itong taong ito sa'yo. May pagsugod, may action siyang gagawin, pero may money na involved. Might be, may pag-uusap na gagawin kayo na may kinalaman sa pera, property, etc. So, the Strength card, actually, mas nakikita natin ito as you. Kasi nga, ang mas mahalaga sa'yo in the near future or ngayon pa lang is yung sarili mo. Ano ba talagang gusto mo? Ano ba talaga yung totoo sa'yo? Kasi parang hindi mo na kayang maging plastic eh. Hindi mo na kayang maging plastic sa ibang tao at hindi mo na kayang maging plastic sa sarili mo. Alam mo sa sarili mo kung anong gusto mo, sinong gusto mo, at anong gusto mong i-pursue, at anong gusto mong i-push. So, nakikita natin na yun yung pinupush mo in the future. So, the Six of Cups is like a conversation with someone and itatry niyang bumalik ka sa kanya. Pero I feel like kasi dito, buo na yung loob mo. Okay? So, thank you for watching, guys. I love you all. Sana nagustuhan niyo yung reading. Mag-comment kayo sa baba, guys, ha. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. And please do subscribe. Kung hindi ka pa nakasubscribe, hit the notification bell. And yeah, I love you all. Thank you for watching and bye-bye.